Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo't tatlumput isa hanggang isang libo't tatlumput lima. Kabanata isang libo't tatlumput isa. Kailangang magkaroon ng anak na lalaki upang magtagumpay ang pamilya Zhu. Ito ang dahilan kung bakit si Nanshan at ang kanyang kapatid na babae ay sabik na umasa na si Kylie ay maaaring magkaroon ng isang anak na lalaki. Sa makatuwid, napagtanto ni Nanshan sa sandaling ito na kung kailangan niyang mamatay dito ngayon, gagawin niya na kailangang hayaang mabuhay si Kylie at ang bata sa kanyang tiyan. Paano kung lalaki yon? Ang pamilya Zhu ay may isang prinsipe. Kung hindi, kung si Kylie ay namatay dito ngayon, ang buong pamilya Zhu ay magiging huli. Sa pag-iisip nito, agad niyang sinabi kay Charlie, "Kuya, kahit anong galit mo, kahit ano ang sama ng loob ay darating sa akin. Ang aking asawa ay inosente, at ang bata sa tiyan ng aking asawa ay ganoon din, hayaan mo siya." Malamig na sinabi ni Charlie, "Nalason mo ang napakaraming bata, hindi mo ba naisip na ang mga batang iyon ang pinaka-inosente?" Umiyak si Nanshan at nagsabi, "Kahit na ako ay lubos na walang konsensya, wala itong kinalaman sa aking asawa at mga anak. Pabayaan mo na sila, hindi mo maaaring patayin ang isang buntis sa harap ng maraming tao." Ngumiti si Charlie at sinabing, "Hindi ko inaasahan, lolokohin mo pa rin ba ko?" Pagkatapos magsalita, tumango si Charlie at sinabing, "Pero tama ka, hindi ko talaga ugali ang pumatay ng isang buntis, kaya pakakawalan ko ang iyong asawa." Pagkababa ng boses, tuwang-tuwa si Kylie sa gilid kaya napayuko siya ng paulit-ulit, umiiyak at tumatawa at sinabing, "Kuya, salamat, salamat na hindi mo kami papatayin." Ikinaway ni Charlie ang kanyang kamay. "Huwag kang mag-alala, hindi kita kailangang patayin, ngunit ang bata sa iyong tiyan ay pag-aari ng scumbag na ito, kaya hindi kita maaaring bitawan ngayon. Ako na ang mag-aayos para may direktang magdadala sa iyo doon, ang Obstetrics and Gynecology Hospital, ang magpapatumba ng bata. Ibibigay kita sa mga organo ng pampublikong seguridad at hayaan silang dalhin ka sa korte para hatulan, makulong, at barilin ayon sa iyong mga aksyon."
Nang marinig ito ni Nanshan, bigla siyang sumigaw. Paano mo gagawin ang aming pamilyang Zhu tulad niyan? Ang insenso ng aming pamilyang Zhu ay nasa tiyan ng aking asawa. Ngumiti si Charlie at sinabi, paumanhin, isang scum na katulad mo, at isang scum na dalubhasa sa pagsira ng mga pamilya, ay hindi karapat-dapat na ipagpatuloy ang insenso. Kaya kung iligtas ang buhay ng anak mo, ngunit ang embryo sa tiyan ng iyong asawa, huwag kang maging tanga. Maya-maya, tumingin ulit si Charlie kay Kylie at malamig na sinabi, pumili ka na, gusto mo manatili at mamatay kasama ng iyong asawa, o patayin ang bata at ipagpatuloy ang iyong sariling buhay. Buong sabi ni Kylie nang hindi iniisip, kapatid, gusto kong mabuhay, ayaw kong mamatay, ang bata ay maaaring ma-knockout, anumang oras. Sa katunayan, sa sandaling ito ay nakapag-isip na si Kylie ng malinaw. Una sa lahat, hindi pa rin siya maaaring mamatay, dahil bata pa siya at hindi pa nabubuhay ng sapat. Kung siya ay mamatay kasama ang kanyang asawa, ayaw niyang mamatay. Pangalawa, ang bata sa tiyan ay dalawang buwan pa lamang. Kung ito ay iisipin, ito ay isang fertilized na itlog. Hindi mahalaga kung magpapatuloy ito o hindi, hangga't maaari siyang mabuhay ay mas mahalaga kaysa kahit ano pa. Kaya naman, syempre payag siyang piliin na patumbahin ang bata. Nang marinig ito ni Nanshan sa tabi niya, halos wala na ang buong pagkatao niya. Inobserbahan niya si Kylie na may cannibalistic na mga mata at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at nagmura. Ikaw na mabahong babae, ikaw. Gusto mo bang iwanan ako sa kritikal na sandali at mamuhay ng mag-isa? Kinakabahang tumingin sa kanya si Kylie at seryosong sinabi. Asawa ko, gusto mo ba akong mamatay kasama ka? May anak pa tayo. Kahit na ako ay nasa kulungan ng higit sa sampung taon, ang aking anak ay may nanay pa. Kung mamamatay ako dito ngayon, ulila na ang anak natin. Kabanata isang libo't tatlumput dalawa. Galit na pinagalitan ni Nanshan. Kailangan mong patayin ang anak ni Nanshan para mabuhay. Ngayon gusto mo pang gamitin ang ating anak na babae bilang shield. Akala mo ba lolokohin kita? Ikaw bitch, bakit hindi ko nakita na ikaw ay isang aso na sakim sa buhay at natatakot sa kamatayan, at nagtataksil? Ang iyong asawa ay mamuhay ng mag-isa sa isang kritikal na sandali. Hindi inaasahan ni Kylie na papagalitan siya ng kanyang asawa sa mga oras na ito. Totoong gustong-gusto niyang mabuhay, ngunit hindi makatwiran ang sinabi niya. Sa kasong ito, pipiliin man niyang mamatay o mabuhay, imposibleng mapanatili ang bata sa kanyang tiyan.
Maaaring mabuhay ang mag-asawa, isa, hindi ba mas mabuti kaysa dalawang pagkamatay? Kaya, tinanong niya si Nanshan, mag-asawa tayo, noong nagmakaawa ka para sa akin ngayon lang, hiniling mo sa panganay na kapatid na palayain ako, ngunit narinig mo na pagkatapos ng bata ay hindi mabuhay, gusto mo nang mamatay ako kasama mo. Ang tanging dahilan kung bakit ako nabubuhay ay upang ipanganak ang iyong anak. Nanshan blurted out, nagmamakaawa ako ng buo dahil sa bata sa tiyan mo. Kung walang anak sa tiyan mo, bakit ako mamamatay at ikaw ay hindi? Bakit hindi pwedeng ikaw at ako? Gaano man ito kahirap, kailangan nating mamatay ng magkasama. Mga kasama sa daan ng kamatayan. Nagulat na tumingin sa kanya si Kylie at galit na sinabi, Bueno, Nanshan, bakit hindi ko napansin na ganyan ka? Isang mag-asawang kasama mo, sa kritikal na sandali ay talagang gusto mong dalhin sa libingan. Pagkatapos magsalita, tumingin kaagad siya kay Charlie. Kuya, papakinggan ko ang mga tagubilin. Kaya ko nang patayin ang bata, basta't iligtas mo ang buhay ko. Tumango si Charlie bilang kasiyahan at sinabing, Okay, dahil naliwanagan ka na, hindi ka mamatay, at ngayon ay aayusin ko na ang magdadala sa iyo sa ospital. Sa sobrang tuwa ni Kylie, lumuhod siya sa lupa at kinatok si Charlie ng isang dosenang ulo. Sa sandaling ito, naghihysterical na si Nanshan sa tabi niya. Habang hindi pinapansin ni Kylie, bigla siyang sumugod, sinakal siya ng mahigpit sa leeg at idiniin siya sa lupa. Tumingin sa kanya na may mga ngiping nagngangalit. Ikaw na hindi tapat na asong babae, mamatay ka para sa akin. Nang makitang kinurot niya si Kylie at inikot ang kanyang mga mata, nagmamadaling tinanong siya ni Isaac. Master Wade, gusto mo bang kumilos kami? Kung hindi ka gagawa ng hakbang, mamamatay ang babaeng ito. Malumanay na sinabi ni Charlie, Isaac, tandaan mo ang sinabi ko, hindi ako papatay ng buntis na babae. Biglang natauhan si Isaac. Sinabi nga ng Young Master na hindi siya papatay ng buntis. Gayunpaman, kung mismong sinansya na ito ang pumatay sa buntis na asawa, wala nang ibang sisisihin. Oo nga, sa loob ng isang minuto, tumigil na si Kylie sa paghinga. Matapos siyang sakalin ni Nanshan hanggang mamatay, hindi niya maalis ang kanyang pagkamuhi, at kinamot ang kanyang ngipin at sinumpa. Itong bitch, gustong mamuhay mag-isa. Sige, hintayin mo ako. Kailan ka mamamatay, maaari kang humila ng isang unan sa likod, at ito ay nagkakahalaga ng fuck.
Ngayon na. Ngumiti si Charlie. Ang Kylie na ito ay isang sarhento ng buong gang ng mga pulubi. Huwag isipin na siya ay isang babae, ngunit maaaring siya ay gumawa ng hindi bababa sa kasamaan kaysa iba. Kaya naman, kung hahayaan niya itong mabuhay, masusuka rin si Charlie. Ngunit walang paraan. Ang mga tao ay laging may mga prinsipyo. Ang grupong ito ng mga aso ay walang mga prinsipyo. Kaya nakagawa sila ng napakaraming bagay na walang konsensya, ngunit hindi nila magagawa, kahit papaano hindi nila kayang pumatay ng buntis. Okay lang ngayon, tinulungan siya ni Nanshan na lutasin ang problemang ito, at least hindi siya makaramdam ng sakit, dahil buhay pa si Kylie sa mundong ito. Kabanata isang libo't tatlumpu't tatlo. Pagkamatay ni Kylie, naroon na ang pamilya ni Liu Zhaochen, Jiang Ming at iba pa na natatakot. Sa maikling panahon, dalawang tao ang namatay sa harap nila, at ang kamatayan ng lahat ay ganoon din kamiserable. Ang elder ng Beggar Gang na nagmaneho ng Mercedes-Benz S-Class ay orihinal na kinaiinggitan ng lahat. Siya ay may pera at katayuan, at siya ay nagmaneho ng isang marangyang kotse. Gayunpaman, ilang minuto lamang ang nakalipas, ang kanyang marangyang Mercedes ay naging kanyang bakal na kabaong. Ngunit sa harap nila, ang desperado na trahedya na sitwasyon ni Kylie ay nagpabigla sa kanilang mga puso. Charlie asked Isaac with a cold face at this time. Nasaan ang iba pang pangunahing miyembro ng Beggar Gang? Sabi ni Isaac, Master Wade, nakatitiyak ka na naabisuhan ko na ang lahat ng ating puwersa sa Susho. Sila ay naglalakad na, at ang mga taong ito ay isa-isa nang dadalhin. Sige, tumango si Charlie at ngumiti. Ngayon, wala sa mga pangunahing miyembro ng pulubi ay mananatiling buhay ang gang. Ang lahat ng mga tao at mga kabayo ng pamilya Wade, na nagtatago sa Susho ay nagsimulang gumalaw, at ang mga miyembro ng gang na dinukot mula sa iba't ibang lugar, ay isa-isang ipinadala sa tulay. Dalawa sa siyam na matatanda ng pulubi na gang ang namatay, at ang natitirang pito ay namatay ng kinuha ng isa-isa. Dinala rin sa eksena ang dalawang deputy leaders ng Beggar Gang sa mga oras na ito. Matapos magtipon-tipon ang mga miyembro ng gang, isa-isang natakot at bumagsak. Wala sa mga sumunod na gang ang nangahas na maniwala na may nangahas na sirain ang buong gang ng mga pulubi sa Susho. Sa likod ng gang ng mga pulubi, si Regnar ng pamilyang Wu ay sumusuporta. Bakit kahit si Regnar ay walang pakialam sa grupong ito ng mga tao? Tumayo si Charlie sa harap ng grupong ito ng mga tao sa oras na ito, at sinabi kay Isaac sa tabi niya.
Hayaan ang mga tao na magdala ng mga bakal, at ibigay sa akin ang lahat ng mga kamay ng mga taong ito. Etali ang mga ito ng mahigpit gamit ang mga bakal na bar. Isang leader ng gang, dalawang representante na leader ng gang, pitong matatanda, at siyam na tao ang lumuhod sa lupa. Ang una ay si Nanshan, ang leader ng gang na pinatay lang ang kanyang asawa. Ang telepono ni Charlie ay hindi tumitigil sa pagre-record. Sa oras na ito, itinuro niya si Nanshan at nakangiting sinabi, "Halika, magpakilala ka, sino ka at ano ang ginagawa mo at kanino ka nagtatrabaho?" Malamig na tumingin sa kanya si Nanshan, nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, "Nagpapanggap ka na nandito ka kasama ko, alam kong hindi ako mabubuhay ngayon. Kung gusto mong pumatay, ngunit gagawin ng aking bayaw na siguradong maghiganti para sa akin. Pagkatapos ay kukunin niya ang iyong katawan sa pagitan ng libu-libong mga bangkay." Tumango si Charlie, ngumiti at sinabi na nang aalipusta, "Ako ay hindi gaanong naniniwala, gaano kabait ang maaaring maging tao." Pagkatapos ng lahat, tiningnan niya ang lahat ng nakaluhod sa kanyang harapan, kabilang ang pamilya ni Liu Zhaochen at Jiang Ming, at matalas na sinabi, "Masasabi ko sa iyo na napaka-responsable, ngayon ay iyong anibersaryo. Walang sino man sa inyo ang mabubuhay ngayon, ngunit mamatay. Marami ring iba't ibang paraan. Ang ilang paraan ng kamatayan ay maaaring masakit, at ang ilang paraan ng kamatayan ay maaaring higit pa na masakit. Kung ito ay masakit o hindi gaanong masakit ay nakasalalay sa iyong pagganap." Maya-maya, tumingin si Charlie kay Nanshan at ngumiti, "Nanshan, hindi ba't napaka-behave mo at mabait? Pagkatapos ay pinili mo ang masakit na paraan ng kamatayan. Hahayaan kitang gawin kung ano ang gusto mong gawin." Nagulat si Nanshan. Hindi niya alam kung ano ang eksaktong gagawin ni Charlie para pahirapan siya. Sa oras na ito, sinabi ni Charlie kay Isaac, "Alisin ang lahat ng damit sa taong ito, at pagkatapos ay gamitin ang isang kutsilyo para hiwain siya ng manipis. Kung mas maraming hiwa, mas mabuti, at dapat ang sugat ay hindi masyadong malalim, pero dapat dumugo. Sa kasong ito, gumamit ng helicopter para buhatin siya at ihagis siya sa ilog, upang kainin ng mga isda ang mga sugat sa kanyang katawan. Kung merong sapat na oras, maaari siyang kainin ng buhay."
Kabanata isang libo't tatlumpu't apat. Natigilan ang ekspresyon ni Isaac nang marinig ang buong individual, ngunit hindi niya inaasahan na ang mga pamamaraan ng Young Master ay napakalupit. Gayunpaman, isipin kung ano ang ginagawa ng grupong ito ng mga tao, ay ganap na walang konsensya, ang pamamaraang ito ng kamatayan ay napakapatas na sa kanila. Kung ang gayong scumbag ay inilagay noong sinaunang panahon, dapat siyang patayin sa lalong madaling panahon. Kaya hindi na siya nagdalawang isip pa, at agad na sinabi sa dalawang lalaking nakaitim sa tabi niya. Kayong dalawa, tandaan na putulin ang sugat ng mas makapal. Ang dalawa sa kanila ay mga nangungunang pumatay ng hindi mabilang, kaya sanay na sila sa ganito ng medyo matagal, kaya agad na inilabas ng dalawa ang mga kutsilyo sa kanilang bulsa, at naglakad patungo kay Nanshan ng walang ekspresyon. Si Nanshan, na ngayon lang ay napakatigas ng ulo, ay nanginginig sa takot sa mga oras na ito, umiiyak ng malakas. Kuya, mali ako, kuya, mali talaga ako, sasabihin ko kahit anong itatanong mo, hinding-hindi ako magpapanggap na napipilitan, please huwag mo akong pahirapan. Ngumiti si Charlie at sinabing, ano? Hindi pa nagsisimula sa paggupit. Takot ka na ba? Ano ang tungkol sa lakas ng loob mo ngayon lang? Nataranta si Nanshan at sinabing, Kuya, maaari mo akong saktan ng dalawang beses, kahit napatayin mo ako ngayon, huwag mo akong pahirapan, sasabihin ko kung ano ang hilingin mo sa akin, at makikipagtulungan ako sa'yo. Sinabi ni Charlie, paumanhin, binigyan na kita ng pagkakataon, ngunit huli na ang lahat. Pagkatapos magsalita, sinabi muli ni Charlie, medyo kapaki-pakinabang na makabawi para dito. Huwag kang mag-alala, hindi kita hahayaang kainin ng mga isda hanggang sa buto. Ipapaharap kita sa camera mamaya at maglabas ng ilang salita para sa iyong bayaw. Pagkababa ng boses, inutusan ni Charlie ang dalawang lalaking nakaitim. Ibigay mo muna sa akin ang dalawa niyang paa upang harapin ito. Agad na inilabas ng dalawa ang kanilang mga kutsilyo at direktang pinutol ang mga binti ng pantalon ni Nanshan. Pagkatapos ay gumuhit ng hindi mabilang na mga bakas ng dugo sa kanyang mga binti at hita, dahilan upang siya ay mapasigaw sa sakit. Lalong kinilabutan ng mga katabi niya. Kaagad pagkatapos, dinala ng helicopter si Nanshan, na ang mga binti ay natatakpan ng mga dugo, at pagkatapos ay ibinitin siya sa ilog.
Kahit sa kabila ng ganoong kataas na tulay, maririnig mo ang mga hiyawan sa tubig. Pagkalipas ng sampung minuto, sinabi ni Charlie, "Okay, dalhin mo siya dito." Dahan-dahan siyang binuhat pabalik ng helicopter. Nang malapit na siya sa kubyerta ng tulay, ang kanyang dalawang paa ay kinagat na ng mga isda sa ilog, upang hindi sila magmukhang sila, at ang mga buto ay nakalantad sa ilang lugar. Ang sampung minutong nakalipas ay ang pinakamasakit at pinakamahirap na sampung minuto sa buhay ni Nanshan. Sa sampung minutong yon, naramdaman niyang hindi mabilang ang malalaking isda at maliliit na isda sa ilog, pilit na pinupunit ang isang piraso ng karne sa sugat sa kanyang binti. Ang ganoong pakiramdam ay parang nakagat ng hindi mabilang nakagat ng karne sa kanyang binti, bawat kagat ay sobrang sakit na gusto na niyang mamatay. Ngayon ay isa na lang ang nasa isip niya, kahit anong mangyari, hindi na siya maitatapon sa tubig. Kaya't anuman ang hilingin sa kanya ni Charlie, tiyak na gagawin niya ito, hindi siya maglalakas loob na susuway. Ang lalaking nakaitim ay naging dahilan ng pagluhod ni Nanshan, na napakasakit ang pagbagsak. Si Charlie ay tumingin sa kanya at nagtanong, "Ano ang pakiramdam mo?" Mapait na umiyak si Nanshan, "Pakiusap, patayin mo ako, ayoko na talagang mabuhay." Malamig na sumigaw si Charlie, "Bibigyan kita ng isa pang pagkakataon ngayon. Maaari mong sagutin kahit anong itatanong ko sa iyo. Kung sumagot ka ng maayos, bibigyan kita ng masayang tugon. Kung sumagot ka ng masama, ikaw ay mamamatay." Tumango si Nanshan na parang hinihimas na bawang, umiiyak at sinabing, "Kuya, magtanong ka lang, at sagutin ko lahat ng tanong mo." Kabanata isang libo't tatlumpu't lima. Itinutok ni Charlie ang telepono sa kanya at nagtanong, "Ano ang pangalan mo? Ano ang trabaho?" Nanginginig na sinabi ni Nanshan. "Ang pangalan ko ay Nanshan at ako ang pinuno ng Beggar Gang." Nagtanong muli si Charlie, "Anong uri ng kabuhayan ang ginagawa ng iyong Beggar Gang?" Totoong sumagot si Nanshan, "Ang pangunahing gawain ng gang ay ang magpanggap na pulubi at mamalimos sa lahat ng dako." Tanong ni Charlie, "Lahat kayo ay nagsusuot ng ginto at pilak, bakit kayo nagpapanggap na pulubi at nagmakaawa?" Sinabi ni Nanshan, "Dahil ang pera ang pinakamabilis sa ganitong paraan, kailangan lang naming magpadala ng mga tao sa labas, humiga at magbebenta ng masama sa iba't ibang mataong lugar, at maaari kaming magkaroon ng mataas na kita." Nagtanong si Charlie, "Kung gayon, bakit ka nagnanakaw ng napakaraming bata?"
Sinabi ni Nanshan, kasi kapag magmamakaawa na may dalang bata, madodoble mo ang pera, kahit na ilang beses pa. Patuloy na nagtanong si Charlie, kung gayon, bakit mo ginagawang may kapansanan ang mabubuting bata? Nanginig si Nanshan at sinabing, ang mga batang may kapansanan ay mas nagagawang pukawin ng iba upang makiramay. Ayon sa aming karanasan, madaling kumita ng pera kapag kasama ang mga bata na may mga kapansanan. Malamig na tanong ni Charlie, kung gayon, ilang anak na ang nasaktan mo sa ngayon? Kinakabahang sinabi ni Nanshan, hindi ko ito binibilang, ngunit dapat mayroong tatlong digit. Patuloy na nagtanong si Charlie, sino ang nasa likod mo para suportahan ka sa paggawa ng ganoong bagay, at sino ang backer mo? Sinabi ni Nanshan, ang aking patron ay ang aking kapatid na babae at bayaw. Nagtanong si Charlie, ano ang pangalan ng iyong kapatid na babae at bayaw, at ano ang mga ginagawa ng mga ito? Matapat na sinabi ni Nanshan, ang pangalan ng kapatid ko ay Yekina. Wala siyang trabaho at full-time na may bahay. Ang bayaw ko ay si Regnar. Siya ang tagapagmana ng pamilya Wu sa lungsod. Malamig na tanong ni Charlie, sa madaling salita, ang dahilan kung bakit naglakas loob ka na gawin ang ganitong uri ng negosyo, ay dahil nasa likod mo si Regnar, tama ba? Nag-alinlangan sandali si Nanshan, ngunit masunurin siyang tumango at sinabing, Yes, ang beggar gang ay umunlad hanggang ngayon dahil umaasa ako sa tulong ng aking bayaw. Siya ay lumapit para suportahan ako, kaya walang nangahas na lumaban sa akin. Nagtanong muli si Charlie, alam ba niya kung ano ang iyong pinagkakatiwalaan para sa ikabubuhay? Alam ba niya na nilason mo ang napakaraming mga bata? Tumango si Nanshan, alam niya, alam niya ang lahat, at alam din ng kapatid ko. Tumango si Charlie bilang kasiyahan. Sa video na ito, hangga't ito ay inilabas, ang reputasyon ng pamilyang Wu ay magiging malaki ang epekto. Galit silang hahatulan ng hindi mabilang na mga netizen sa buong bansa. Sa oras na yon, imposible para sa pamilya Wu na makagawa ng press release. Ang gusto ni Charlie ay pahirapan ang pamilya Wu. Para sa bagay na ito, ang pamilyang Wu ang may kasalanan sa likod nito. Kung hindi dahil sa tulong at pang-aabuso ng pamilyang Wu, tinutulungan ang Nansha na ito sa lahat ng paraan. Ang pagbuo ng isang gang ng mga pulubi na lumalakas, kung gayon hindi siya magkakaroon ng pagkakataon para lasunin ang napakaraming bata.